Sumama ulit siya sa pagsundo. Ayan, oh, nakatayo lang siya. Nakatayo lang siya diyan hanggang sa inihatid si dada niya. Kaya, iya. Aya. Come na. Oh, kumusta, anak ko? Ay, halika na. Uy. Where are you going? Ha? Come, let's go inside. Ay, namulaklak na yung aking rose. Ah, bumuka na. Let's go, let's go. Let's go sleep na. Sumama kasi siya, nag-iyak siya. No, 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 no. Ay, nako. Ayan na naman tayo. Where are you going? Uy. Enough na! Nandun si Asis, oh. Nagluluto sila. Ngayon ang last day. 13 days ngayon. Ayan, nandun siya. Nagluluto sila ng pagkain. Ng mga lahat, mga nakilamay, pumunta sa Devghat, pumunta sa ilog, ganyan. Yung tao dyan ngayon, kasi ngayon yung huling araw. At umulan kaninang umaga, akala ko tuloy-tuloy ang ulan niya, hindi naman pala. Napakainit ng panahon. Maaliwalas ang kalangitan. Ganda ng clouds. Let's go, anak ko. Let's sleep. Papatulog na ako ng bata. Hi guys, good morning. Dito ako sa kusina, papakulo ako ng gatas. Ako ay tinamaan ng katamaran. Tamad ako ngayon. <laughs> Tamad na tamad ako kumilos. Ay, ewan ko ba.
Today's Krishna Ashtami, but day is like this.
What?
Today's Krishna Ashtami. Krishna, today's birthday.
Ah, Krishna birthday today. But yesterday at school, they celebrated yesterday at school.
And how can I send you money? I have money there on the points from here.
You will send it to me like this.
You send all.
What do you mean? Don't leave Ading alone.
I'm staying at the living room.
Don't leave Ading. I'm here to boil milk. Tinatamad akong kumilos, guys. Ewan ko.
All zero you make.
Yes, wait lang. You need to collect first so that I have money to...
So I need to go. So
Where?
be passenger hub.
Receive five mic. Walang games. Ni, nasan na? Ay. Nagkokolekta kami ng coins. Kaya lang tinatamad ako. Tamad talaga ako ngayong araw na to. Pa nangyayari sa akin? Festival dito sa amin. <laughs> Festival. Hindi. I mean, ano, birthday ni Krishna. Krishna Bistami. Kahapon sa school, nagano sila ng Radha Krishna, parang ganun. Pero kina Asher, walang program kina Asher. Tamad talaga ako. Uy, di ko ba alam anong nangyari sa akin? Ba't ako tinatamad? Tinamaan ako ng katamaran, guys. Sobra. Nagluluto ako ng tinapay, guys. Nag-bake ako ng tinapay kasi nga wala akong pera pambili ng tinapay namin. Kaya sabi ko magagawa na lang ako ng tinapay. Kaso yung yeast yata na ginamit ko, ano na, hindi masyadong umalsa eh. Pero 6 na piraso lang yan, malalaki. Pero makita natin mamaya kung anong kinalabasan. Bali, tinapay lang yan na para siyang putok na tinapay. Nilagyan ko ng asukal sa ibabaw tapos inanuan ko siya ng ano, itlog. Bali, makikita natin mamaya pag naluto. May 11 minutes pa. Nasaan yung time natin? Ayun oh. 11:51. 11 minutes pa. So, ayan na siya guys, oh. Masarap sana kapag may munggo sa loob. Parang tinapay sa atin na may munggo sa loob. Ang sarap tapos ganito sa ibabaw. Crispy sa ibabaw. Sarap. Mainit pa. Grabe guys, ang lakas ng ulan. Biglang buhos ng malakas na ulan. Hmm? Yung ulan pa ganito. Kaya tingnan nyo, nilinis ko yung terrace, gamit ko yung tubig ulan. Grabe.
My friend!
Lakas ng ulan eh. No? Hi guys! Tapos na ang ulan.
Banana.
Ngayon, hinarvest ko to, oh. Alugbati. Ihahalo ko siya sa munggo para may pang-ulam. Malalaki na. Malalaki yung mga ano. Ayan! <laughs> Malalaki. Anak ko, you will fall down! Ito, ito, umakyat na. Nangialam na tong anak ko. Hugasan ko muna.
Do you want?
Anak, no! Ay, naku, anak ko, mahulog man, bibi. Ha? Mahulog ka man. Matigas tong tangkay. Bali yung dahon, maganda ang dahon niya. So, dahon lang ang kukunin natin. At saka yung kapiranggot na talbos. Ito, yung talbos dito sa dulo, malambot. Yan. Matigas na yung iba.
There's poison down there, so we need to move forward without falling.
Anak, ah! Ay, batang pakialamero.
Also made their way through the course.
Uy, hindi pa yan nakakain, bibi. Huhugasan pa natin. At hihiwain ko ng maliliit.
Be careful.
Para may panghalo tayo sa, ano, sa munggo mamaya. Yan, magluluto ako ng dal, tapos ihahalo natin to. Nagluto na ako ng rice. Bali, naisalang ko na yung rice. Hi guys, buti na lang nakatulog si Tonton. Hindi kasi siya, kanina kasi nakaidlip siya habang pinapadede ko. Ngayon, biglang buhos ng ulan. Kailangan kong tanggalin ang dede ko sa kanya kasi nga yung damit namin na nilabhan ko mababasa. Kasi pag ganito yung ulan, pa ano ba? Pag ganyan, yung papasok ba dito, papasok sa may pintuan yung ulan ba? Eh, maanuhan, mababasa ulit yung mga damit natin, eh, natuyuan na yun. Sayang. Nagising! Hindi na siya nakatulog hanggang ngayon. Buti na lang kamo. Napatulog ko siya. <laughs> At least makapagluto ako dito sa likod. Ang hirap yung ano ko guys na nagluluto ako dito sa likod. Dala-dala ko siya. Nandito, naglalakad-lakad siya kung anong hinahawakan niya. Ito minsan yung nilalaro niya, tong bike dito, yung bike ni Asher. Yan minsan yung nilalaro niya, inaakyat niya yan. Brum, brum, gumaganyan siya kasi hindi ko siya maiwan sa loob. Umaakyat kasi siya sa may table. Tinutuktok niya yung oven. Ang kinakatakot ko baka mahulog. Minsan bumababa siya dun sa may likod ng couch. Kasi dun sa may table, inuurong ng konti ni Asis para mabigyan ng konting hangin yung inverter. Kasi di ba ang inverter nasa loob ng cabinet. So naglagay siya ng konting space doon para pumasok yung hangin. Bumababa siya doon, sinisilip niya, eh natatakot ako. Baka mamaya hawakan niya yung battery ba? Papasok siya sa loob, hawakan niya yung battery. Kaya hindi ko siya maiwan-iwan sa loob. Minsan nandito kami sa likod, minsan karga-karga ko siya kasi minsan gusto niya pumunta maglaro doon sa may tubig. Naglalaro siya ng tubig dyan, ay naku. Kaya ang hirap. <laughs> Ang hirap, may maliit. Kailangan, pag nagluluto ako, karga-karga ko siya. O di kaya kung anong binubuting-buting-ting niya, binubuksan niya itong kabinet, yung mga baso dyan sa loob ng kabinet, naku, nilalaro-laro niya minsan. Buti kamo, ano, nakatulog. Para at least, payapa ako dito sa likod na magluluto. Ayan, pinapakuluan ko na yung dal at naririnig ko nga yung mga kapitbahay ko, yung mga dal din ang ulam. Kasi panay whistle ang kanilang mga ano. Kailangan kong bantayan. Itong dal namin, kailangan kong bantayan kasi sumasabog siya. Yung psh, kumakalat, lumalabas yung tubig niya, tapos ang kalat na sa may kalan, ang dumi na dun sa may kalan. Kaya kailangan kong bantayan. Kasi kapag nag-whistle at nakita ko na na may tubig na, ibabalik ko na ulit yung takip. Ito ba yung takip? Ito, ito, ito. Kasi aangat to, di ba, pag nag, ano, eh, minsan lumalabas na yung tubig, kumakalat na yung tubig, kaya ginaganon ko, tinutulungan ko siyang ibaba na minsan. Kaya nandito ako, binabantayan ko ang aking niluluto. Kasi pag iniwan ko yan, sabi ko kay Asis, huwag siyang bibili nung isa. Kasi may inihalo siya dun yung maliliit na, ano, dalmot yat. Ay, ano bang tawag dun? Ayan, ang ingay pag nag-whistle. Tignan nyo, oh. Tignan nyo, guys. Ayan, oh, yung sinasabi ko sa inyo, oh, kumakalat siya, eh. Nadudumihan yung ano. Kaya sabi ko kay Asis, next time, huwag niyang hahaluan yung ganon, yung maliliit na, ano, na dal din. Kung hindi yung black, yung yellow na lang ang paghaluin niya. Huwag lang itong isa na ano, maano siya, sumasabog. Diba? Tignan niyo. Kaya ayaw ko magluto ng dal. Tignan niyo ang nangyayari, oh. Kaya galit na galit ako pag nagluluto ako ng dal. Ngayon kasi no choice. No choice, walang sabaw ang mga bata. Nasaan na yung basahan ko? Nilabhan ko yung mga basahan ko, eh. Nasaan na sila? Ayan.
Ayaw ko pa man din yung ganito pag nagluto. Sabog eh. Diyan ka. See? Sasaluhin. Huwag lang masunog yung basahan. Ay, nako. Yan ang problema ko sa pagluluto ng dal. <laughs> So yun lang, guys. Happy weekend sa ating lahat!